Con los terroristas.
Noong Pebrero isang libo siyam na raan walumpu't anim.
Go, ice cream, hot spaghetti. Go, ice cream, hot spaghetti. Go, ice cream, hot spaghetti. Go, ice cream, hot spaghetti.
Ano ba?
Yun lang yung maghahanda sa kanyang birthday party. Go, ice cream, hot spaghetti. Go, ice cream, hot spaghetti.
Ano ba?
Go, ice cream, hot spaghetti. Yun lang ang handa sa kanyang birthday party. Go, ice cream, hot spaghetti. Go, ice cream, hot spaghetti.
Anong yun lang? Marami pa.
Sige nga, ano-ano?
Bakit ko sasabihin?
Kasi wala nang iba kundi Coke, ice cream, hot spaghetti. Coke, ice cream, hot spaghetti. Coke, ice cream, hot spaghetti. Nung birthday party ko, merong cake.
Ako rin, may Batman na trophy pa sa ibabaw.
Nung birthday party ko, may clown.
Ako, dalawa pa, si Happy at si Pani.
Nung birthday party ko, merong magic.
Ako, may storyteller pa. Once upon a time, a long, long time ago.
Ah, basta, laos ang birthday party mo sa birthday party ko. Kasi, ang, ang handa mo lang, Coke, ice cream, hot spaghetti, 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 Coke, ice cream, hot spaghetti!
Sus, Guido, Diyos mio, gabing-gabi na nasa labas ka pa. May take a shower ka na.
Nasaan ba si Mami at si Daddy?
Malay ko, baka nag-overtime sila para madagdagan ang kita at panggastos sa nimo. Para sa school mo, sa school bus mo, sa school uniform mo, baon mo sa school, saksa ka ng gastos. Kaya kahit kalabaw ang mami at daddy nimo, wag mo na silang hintayin.
Eh, paano yan? Sino magpaplano ng birthday party ko? Three days na lang, nine years old na ako.
Nine years old ang pinaproblema mo. Ako nga, forty na, okay pa rin. Ano? Nine ka na? Oo nga pala. Sus, ang dating baby na kinakarga-karga ko, pinapaliguan, pinapahiran ng aceite de manzanilla para lagi mautot. Kulang na lang, pasusuin kita sa sarili kong dibdib. Sus, Ginoo, Guido, binata ka na pala, two days from now, birthday mo na.
Kailangan ng gumawa ng mga invitation card para sa mga classmates ko tsaka sa mga friends nila. Baka hindi sila makapunta sa birthday party ko. Baka makalimutan nila birthday party ko.
Yun lang pinoproblema mo, tutulungan kita.
Marunong ka ba?
Aba, syempre, yun ang trabaho ko eh. Yaya, maid, katulong, in other words, party planner. At kung pilis kuya, sex object. Ahay! Don't worry, Guido. Kayang-kaya ko planuhin ang birthday party nimo. Alam kong ihanda. Coke, ice cream, hotdog, spaghetti.
Ice cream, hotdog spaghetti.
Good morning, little boy. Natapos mo na ba yung listahan ng birthday wish mo?
Ah, eh, di pa nga po eh.
Sus, Guido! Mas mahaba pa sa rice terraces ang listahan ng birthday wish mo. Sana sinabi mo na lang na gusto mo maging si Marcos para lahat ng gusto mo makukuha nimo. Nagre-revolusyon na, Guido! February twenty-three na today! Remember this day? This is a very historic day!
February twenty-three is two days from my birthday. A very special and historic day. Babalik si Mami. Gagawa pa kami ng invitations.
Oh no! This can't be true! God, how I failed bringing up to you as a sensible little boy! Kahit araw-araw kang magdasal, di ka pa rin natututo, Guido! Look at you! Look at you, Guido! Nagkakagulo na ang mga tao!
I just want to know, is Mommy coming back soon?
Hindi. Sabi ng daddy mo, daraanan daw niya yung tinapay bago mananghali. Sige, mag-almusal ka na.
Dalawang araw na lang. Birthday ko na. Baka makalimutan nila birthday ko. Lagpas tanghali na. Di pa rin dinadaan ni Daddy yung mga sandwich.
Guido, ayaw mo bang lumabas para magbike?
Nakalimutan na siguro nila ang birthday ko.
Guido, ayaw mo bang lumabas para maglaro?
Ayoko.
Guido, son, how are you?
I'm fine, Mommy. I'm fine. Thank you.
Please, son, huwag mong banggitin. Please.
Please, Mom. Banggitin mo. Mom, please.
Ayokong mag-guilty. Ayokong malito dahil sa birthday mo.
Please let me know na naalala mo ang birthday ko.
General Ramos and Senator Enrile had cut off their ties with President Marcos. They turned to Cardinal Sin for support. People rushed to Camp Crame to protect the soldiers from Marcos' lawyer forces.
Midnight.
How are you, Mom? How are you, Dad?
We're fine, Iyo.
Naku, Guido, nakita mo sana yung nangyari sa EDSA. Saksakan ng dami ng tao.
Naalala ba ninyo
Nasa likod lang sila ng tangke.
na bukas na ang birthday ko?
Tapos, isang babaeng na may hawak na cross ang pumunta sa unahan.
Naiyak yung babae, pati yung katabi ko.
Nakita ko nung nagpahid ng luha, yung sundalong kaharap niya.
Pinalibutan namin ang nausad na tangke.
Tapos, narinig namin ang utos ng opisyal.
Pinaurong at pinabalik.
Naglundagan kami sa tuwa.
Nagyakpan kami, nag-iyakan at nagsisigaw sa tuwa.
At lumayo ng malayong malayo ang tangke.
Mami, Daddy, bukas na birthday ko.
Huwag na natin istorbohin ko party ko. Bukas babalik pa sila sa EDSA.
Ang ating latest bulletin, umalis na raw ang mga Marcos sa Malacanang. I repeat, umalis na si Pangulong Marcos at ang kanyang pamilya sa Malacanang. We will try to verify this. Re- I repeat, this is an unverified report.
Wala na si Marcos, wala na si Imelda.
Uwi na si Mami at si Daddy. Tuloy na ang birthday party ko.
Sus, Ginoo, natupad ang prayer ko kagabi.
Matutuloy ang birthday party ko.
Coke, ice cream, hotdog, spaghetti, Coke, ice cream, hotdog, spaghetti, Coke, ice cream, hotdog, spaghetti.
Tatawagan ko na ng mga friends ko.
Ako na magluluto ng spaghetti, specialty ko yun eh.
Di na baling walang gift ang mga klase ko. Basta mayroon tayong
Coke, ice cream, hotdog, spaghetti, Coke, ice cream, hotdog, spaghetti, Coke, ice cream, hotdog, spaghetti.
Narito ang latest news bulletin. Nasa Malacanang pa rin sina Marcos. I repeat, nasa Malacanang pa rin ang Pangulong Marcos at ang kanyang pamilya. Contrary to earlier reports, this is a confirmed report. I repeat, it has been confirmed na nasa Malacanang pa rin sina Pangulong Marcos at ang kanyang pamilya. Please stay tuned to our People Power coverage.
Hindi pa rin makakauwi si Mami at si Daddy.
At tiga isang ta tita, Mary Rose, ano ba talaga mga tita?
Hindi na talaga matutuloy ang birthday party ko. Hindi na natin kailangan ng Coke, ice cream, hotdog, spaghetti.
Happy birthday, Guido!
Hindi pa po ba kayo pupunta sa EDSA?
Pupunta at kasama ka.
Yay!
Doon natin isa-celebrate ang birthday mo. Doon tayo magpa-party.
Magkakaroon ka ng pinakamalaking birthday party sa buong mundo.
Happy birthday, Guido! Thank you pala sa invitation card, ah.
Thank you din.
Ano winish mo, Guido?
Secret.
May balita, pakinggan nyo.
Ay, na, parang...
Ano yun?
Alis na si Marcos! Malaya na tayo! Cory! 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 Cory!
Oh.
Happy birthday, son! Malaya na tayo!
Wala!
Wala na dito! Malaya na ang Pilipinas! Mabuhay ang mga Pilipino! Coke float, hotdog, spaghetti, Coke float, hotdog, spaghetti, Coke float, hotdog, spaghetti, Cory, T, Ramos, Enrile, Bagong Bayani, lahat ay kasali, bata, matanda, lalaki, babae, lahat, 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 lahat ay